Oras na para linisin ang makina mo.
Uy, Mio i one two five, nagpunta rito, hindi umaandar. Kinakamay na lang namin yung kickstart niya. Sobrang lambot eh, nanggigitata ang kanyang piston, pati yung head cover. Ayan, oh, grabe oh. Dilaw na dilaw. Grabe, napabayaan to sa langis mga bossing. Buti na lang yung kanyang block ay okay pa. So itong block na to lilinisin lang. Pati yung piston lilinisin, papalitan ng bagong piston ring.
Ang ganso.
Tapos sa head naman, papalitan ng bagong valve sila, eh, no?
Ay, yung wifi. Saksak mo nga yung wifi dyan.
Yung kanyang exhaust valve. Napakakapal ng carbon.
Kay Jacob na ako.
Nakalutang na kanina yung barbula ng exhaust. Talagang loose com na. Yung kulay ng makina, as in, dilaw na dilaw. May mga nakapila pa dito. Honda Click B three, Click B two, may N MAX B one pa sa labas.
Kaya pala na kay Jacob ako.
At itong M three na ito, marami rin gagawin. Ball race, mags bearing. Ang dami nito. Ito pa ang problema. Pag nakita nyo mga boss, yung inyong dust seal sa mags sa unahan na may kalawang na, ipacheck nyo na po yung inyong mags bearing. Malamang ganito na rin po yan kakalog. Or baka hindi pa makalog. No? Senyalis na po kasi ng makalawang eh, pasira na yung bearing. Huwag nyo na pong paabutin ng ganito kalala. Dahil ito ay pwede na namang humiwalay sa kanyang bahay yung bearing. Nahihirapan po ang magbabaklas. Welding na naman ang aabutin niyan. Ayan o. May mga nakapila pa rin hanggang ngayon. At yung motor ni Bien, ayun, dinidegree wheel sa loob. At eto yung mga ibang nagpagawa sa atin. Simula kaninang umaga, hindi na nga napicture, ano. As usual, kalkal, degree, at regroove ng bell. Ayan o. Honda Click B three. Fine linear groove pa rin po yung ating tirada dyan. Siyempre, ito, B three rin na Honda Click. Yung mga kaninang umaga nagpagawa, hindi na napicturan. Napakasolid nyo po talaga mga boss. Hindi naman masyado nagkaroon na mahabang pila, no? Pero sunod-sunod yung dating ng mga customer. Ayun, no? Naka-degree wheel pa ang makina ni Ben para makuha yung true top dead center using dial gauge at degree wheel. Ayan, no? Para makuha mo talaga yung totoong top dead center niya. Dahil ito ay nakapang-ilalim, nakabalance, may tanim. So, kailangan talaga kuhanin yung true top dead center. At eto na, yung M three na nanggigitata ang makina kanina. Ayan, nakasalpak na yung block, maputi na ulit yung kanyang cylinder head, pati yung cover. Malayong malayo na sa itsura kanina na dilaw na dilaw. So, a-assemble na lang ito dahil nalinis na ito para makauwi na ulit si Bossing, magamit ng maayos yung motor. So, yun lang muna for today's video mga boss. Ride safe and God bless. Maraming salamat po.